Hi guys! So, paalis na tayo ngayon. Kahit baha yung daan. Uh, yun nga, yung nasabi ko sa nakaraang video natin. May aasikasuhin lang tayong konting konting bagay lang doon sa pinaplano natin. So, mamaya, i-update ko kayo guys. Hello guys! So, nandito tayo sa mismong production ng yung tao na nakausap natin. So, ito yung kung paano siya ginagawa. Homemade talaga siya guys. Bali ito, hindi pa siya nakaluto. Ito, luto na siya. Kaya ganito siya yung ano. And then, kada isa pala siya guys, may timbang siya. Nakatimbang siya. So, lahat pare-pareho lang yung timbang niyan. So, dito, tara dito. Ito siya, paano siya niluluto guys. So, support guys ha. Supportan nyo ako sa magiging adventure natin. Ito yung product na ibebenta natin sa kalsada. Actually, itong product na to, nag-exist na, running na siya sa business niya. So, makikisuyo lang tayo sa kanya na pwedeng kukuha lang tayo sa kanya, tapos tayo yung magmano-mano na ibebenta siya sa, sa kalsada. So, wala tayong ilalabas na puhunan. Siya, siya lahat. Ang sa atin lang is, ang gagawin natin is pagod, tsaka sipag. Yun lang, yun lang ang puhunan natin. So, hopefully mag-work naman yung pinaplano natin. Yun, uh, sa tulong ng Diyos, sana maging successful ang plano natin. What's up guys? So, yun. Um, natapos na yung agenda natin for today. And pauwi na tayo. Yun, ma maganda naman yung naging ano ng meeting na kinalabasan. So, pumayag naman siya. And by November, i-start na natin yung plano. Hopefully, masuportahan nyo ako guys ha. Papakita natin sa mga tao na takot na takot mag-start ng negosyo na walang pangpuhunan. So, ang ipapakita natin is pwedeng pwede magnegosyo ng walang puhunan. Basta uh, malakas lang yung loob mo, naniniwala ka sa pinaniniwalaan mo, at uh, siyempre, pakikisama at paniniwala sa Diyos na kayang-kaya mo. And soon, magsasucess ka guys. Bye!